Lods, ito yung nagbiblink na Yaesu mo. Bali, actually gagawa ko sana siya ng video ngayon na uulitin ko yung ginawa kong proseso. Kasi nga yung pagpapalit ng RF dito at very simple lang naman yung pagpapalit ng RF module. Pagka sira na to, bubunutin mo lang yan tsaka mo papalitan. Ang problema, yung dating files ng memory card nito ay hindi niya ma-read ngayon. Sinasabi niya na you need to scan or anong tawag dito, i-refresh yung memory para magamit uli. Kaya hindi ko ma-recover yung portion na yon dito sa camera. Okay? For example, no card to ngayon. Ito, 64, hindi ko naman kasi dito na i-save yung files kasi nga dito yung files niya. Ito kasi yung ginagamit ko, mas malaki na memory. Ayan, kaya nga lang de-extension siya. Ayan o. Kahit ilang files kasi ang ilagay mo dito. De-extension kasi. Okay. Bali, ito yung nagpapakita kasi sa kanya. Kaya hindi ko ma-recover yung files mo kung paano ko siya pinalitan. Pero napaka-basic lang naman, Lodi, yung ginawa nating proseso dito, which is nagpalit lang tayo. Kasi nga wala nang transmit yung radyo mo. Okay. Eh, di ko na alam kung ano yung gagawin ko. Basta, ayan o. Card cannot be, ang tawag dito, card cannot be accessed. Reinsert, change the card, or format the card. Ganon din, kahit sa PC, ganon din. Nagkakaroon din ng troubleshoot na ganyan sa mga kamerang ginagamit natin. Okay? Pero ganon pa man, binigay mo to na walang speaker. Itong speaker, pinamigay ko na lang din. Libre na yan. Tapos, yung kanyang flex o yung kanyang, anong tawag dito? Ito. Itong kanyang flex ay sira din. Ginawan na lang kita. Yun nga sana, gagawin ko nga sana. Ngayon ko lang pinalitan to. Buti nga sinabi mo rin na ipapakita ko yung kung paano pagbunot. Pero hindi na ako mag-attempt na bubunutin. Baka may mga madamay pa kasi fully condition na to eh. Pumipitik ka na ng 75. Ipapakita natin mamaya. Okay? Yung dati mo kasi ay RA 80 ata. Hindi ako nagkakamali. 1514. Ito, parehas lang naman yan, Lods. Yung RA 60, 17 o 1317 ay parehas lang naman yan. Tsaka doon sa 1514, wala silang kaibahan. Basta ito lang, yung unang video natin na ipinakita ko sa'yo ay kung ano yung mga pinalit-palitan natin dyan. Actually, wala ka na nga lang Parang ito na nga lang babayaran mo dito, Lods eh. Kumbaga sa mga repair ay pinabayaan ko na yon. Tapos, basta mahirap naman nang <laughs> ano lahat. Okay? So ngayon, Lodi, ipa-power on natin to. Itong radyo mo. 14.2 ako ngayon. Okay? Sa standard natin, which is 1 for 500, nakabaliktad yan, Lodi, kasi nga hindi pa naka-assemble yung takip niya. Actually, ipapadala ko na nga sana to sa iyo eh. Nabalot na to. Ayan, naka-clear na lahat. Pero nung papalitan ko sana yung o magre-review sana ako, i-review ko sana kung paano ginawa, eh baka lalo pang magkaroon ng conflict, lalong hindi natin mapakinabangan itong radyo na to. Okay? Tsaka marami na palitan dyan, Lodi, para gumana lang. Para magamit mo lang tong radyo na to. 14500, Lodi, ayan o. Standard din, Lodi, 14500. Mayroon ka ng 90. Okay? Kasi nga 14 volts yung ginagamit ko, Lodi. Ayan o. 90 watts na yan. Sa 14500. Standard na yan, Lodi. E-check natin yung setup niya. Dali lang ah. Okay. Power on natin. Then dalawang press. Brad, pakipindot nga yung power on. Ayan, yung power on lang, yung pinakadulo yan. Sige, long press. Okay. 90 kanina, Lodi, yung power output mo. Pupunta tayo ngayon sa high power, which is nasa... Malabo yung camera. Ayan, baliktad pa yung radyo ah, pero kaya naman yan. Ayan, naka-HP ka sa 14500. I-set natin yan. Set. Oh, naka-FF na pala siya, Lodi. Ayan oh. 90. Ayan. Depende na lang din sa ginagamit mong antena at sa frequency na pinupuntahan mo para maging 100 yan. Hindi naman lahat totally 100 yan eh. Okay? Okay, naka-FF na siya. Ibalik natin sa 75. Kung halimbawa, ang pagbalik naman sa 75, ilong press mo lang to, then pihitin mo yung rotary. Naka-FF yan o full power. O anong tawag dyan? Hindi naman dapat FP yan eh. <laughs> Kaya full power. Okay, paano ba tong camera na to? Mahirap gamitin to isang camera, Lodi. Sandali lang ah. I-focus ko lang. Okay. 90 yan. Tapos, ibalik lang natin to. Ayan. Pumunta tayo sa 75. Ayan. Mamimili ka na lang, Lodi, kung saan mo i-standard yan. Kung 75 o ano pa man. 89, 90. Ayan. Medyo matagal nating prines eh.
Okay. Set, then 14.2. Bumaba yung power volts natin, Lodi. Ayun, 89 pa rin tayo dyan. Subukan natin maghanap ng ibang frequency. Ayan. Kung sa receive naman, Lodi, at audio, ay napakaganda na nito. I-squelch natin. Okay, squelch. Napakalakas ng audio niya. 498, mababa ka dyan. Nasa 89 ka lang din. Tapos, sa ano pa ba? 84, dito sa 144, 83. Hindi natin maipick siya ng 100. Noong nakaraan, meron akong 100 na nahanap dito eh. 84 lang din. Ayan. Ito, naka-ERS ka lang kaya naggaganyan. Pagka nagka dadas na ganyan, naka-ERS lang yan. Set mo lang sa ERS sa menu. Okay, wala tayong mahanap. Nakadepende lang din naman kasi yan, Lodi, sa antena, tsaka sa SWR. Kung gusto mong makapunta talaga sa 100. Pero madalang naman nagwa 100. 90, mga ganyan. 80, yun talaga ang standard. Okay? Subukan natin yung medyo, ayan. May nahanap ako nakaraan na frequency na nag 100 to. Sandali lang, Lodi, kuha lang ako stand. <laughs> Hindi ko mahanap yung stand, Lodi. <laughs> Ginamit siguro ng mga bata. So, ganun pa man, Lodi, ay okay na to. Sa mga ganitong radyo naman kasi, pwede naman yung 100 talaga nagwa 100. Nakasubok na rin talaga ako ng ganito, nagwa 100. Kahit yung mga unang-unang mga ganito pa, nagwa 100. Depende sa antena na ginagamit, mga ganyan. Nakadepende na lang din sa power source kung minsan. Ayun, talaga magwa 100 din. Pero pagka lumipat ka ng frequency, ay talagang nagbabago din yung kanyang power output. Pero ito sa 90, ayan, 90, ay okay okay na rin yan, Lods. Wala ka nang hahanapin dyan. 'Di ba? Sa sentro na frequency. Ganyan. Pagka naghanap ka pa ng ibang frequency, ibaba mo pa dyan. O 146 megahertz.
Okay, 145. Ayan, 82. Tapos megahertz. Ni 147. Nagsishift kasi, nag-offset kasi. Ayan o. 1472. Ayan, sa 14400 ay nagsi 75 ka pa, nag-standard ka pa. Okay, okay na rin yan, Lods. Okay? So hanggang dito muna siguro, Lodi. Maraming salamat. Magandang buhay sa'yo.